Hindi pa nga dumarating tong motor na to sa Pilipinas. May lumabas na namang bago from Kove Motorcycle. Sa mga di po nakakaalam, this one is Kove four fifty R R under Bristol Motorcycles. Ito po yung gamit nating motor ng uh, almost more than a month na rin. And pinalagyan natin siya ng full exhaust para marinig nyo rin yung actual pagka nagpalit ng tambucho. Ayun siya. Ito yung one hundred sixty-five kilo na all stock. Pero dahil nagpalit tayo ng full exhaust, tinanggal yung catalytic, mas gumaan na siya. So ganun kagaan tong motor na to, sabi nga nung mga nag-test drive para daw R fifteen lang ng Yamaha. So this one uh, will be sold under Bristol Motorcycles. Bisahan ko pala sa price ng motor na to. This one has an introductory price of three hundred fifty-eight thousand. Open na for reservation dito sa Bristol, Caloocan. Hindi pa nga dumarating tong motor na to sa Pilipinas. May lumabas na namang bago from Kove Motorcycle. eight hundred c c naman. So silipin natin yung bagong eight hundred c c. Grabe, napakagaan nito. Eh, kung naririnig niyo yung tunog niya, grabe. Napaka-aggressive. Dumating na rin sa Pilipinas yung Venturi eight hundred of Bristol Motorcycle under Kove. Yun po yung manufacturer ng motor, this one. Ito yung logo niya. So, same manufacturer with the Kove four fifty R R, which is yung inline four kanina. Then this one is their adventure bike na grabe, sobrang gaan. Currently, is testing ng mga chief mechanic para makita nila yung performance dito sa tropical country. Siyempre, given the engine na ganito kalaki, nasa eight hundred c c, unexpected na ganito siya kagaan. Grabe gaan ito. Kung makikita nyo ng personal to, pwede nyo i-test drive soon. Pag nag-open na for test driving, for eight hundred c c, I think this one is the lightest sa mga na-try ko ha. Uh, eight hundred c c adventure bike. First impression sa motor na to, pakaangas tong tindig niya. Mataas siyang tingnan, matangkad siyang tingnan, pero napaka-slim niya. Medyo marumi lang ngayon kasi ginamit sa off-roading ng mga chief mechanic for testing. Kaya papalinis muna natin sa Elevate dyan sa Royal Motor Club. Tara, samahan niyo ako.
Yun na nga, eh, hindi pa nga rin nilalabas yung inline four ng Kove four fifty R R. Eh, nandito na tong bagong motor na to. As per Kove website, this one is the lightest adventure in the category na big bike, eight hundred c c. Bakit lightest? So, lightweight siya. Ang timbang lang niya is one hundred eighty-five kilo curb weight. It means, may laman ng gasolina, may laman ng langis, tumitimbang siya ng one hundred eighty-five kilo, which is hindi natin nakikita sa ibang adventure bike na eight hundred c c pataas. This one has ninety-five horsepower. So, ganun kalakas yung motor na to. It could go around two hundred ten kilometers per hour. Yung top speed niya, all stock, walang binago. And as per Kove, this one only consumes twenty kilometers per liter gas consumption. So, ganun katipid tong motor na to, given na eight hundred c c displacement siya. Sa kanyang fuel tank capacity, meron siyang twenty liters. So, ganun karami. And it can go up to four hundred kilometers na distance nang hindi ka nagpapagas. Makikita mo sa harap. Actually, nung unang nakita ko to sa malayo, sabi ko para siyang may pagkakahawig sa Africa Twin ng Honda. Pag nilapitan mo naman siya, sabi ko parang biglang naging C F Moto naman, di ba, na M T eight hundred. Pag sinakyan mo na siya, ayan, para na siyang M T four fifty. Yung gaan niya, magaan talaga eh. Hindi natin, hindi natin maipagkakaila. Sa harap, very noticeable, meron siyang twenty-one inch diameter spoke wheels, tubeless. And then sa likod naman, meron siyang nineteen diameter spoke wheels din. So talagang yung setup ng motor nito is for off-roading sa mga trails, sa mga rough road. Meron siyang two hundred seventy-seven millimeters na ground clearance. Napakataas. But given the seat height, yung seat height niya, uh, para sa akin na, uh, five four in height ako. So sakyan natin. Nakikita nyo, tiptoed left and right. Dahil nga sa sobrang gaan niya, hindi ako hirap na maniobra yung motor na to. And then, windshield, hindi siya adjustable. Pero makikita mo yung kanyang panel gauge, para kang may tablet sa harap. Para kang may built-in na tablet dito sa panel gauge mo. Meron siyang built-in crash guard for the fairings. Papansin nyo, meron din siyang dual disc brake. Sa kanyang front suspension, travel plane naman niya is two hundred ten millimeters up to two hundred forty millimeters. So yung absorption ng impact, napakaganda pag sa mga rough road. Very upright yung positioning niya given na adventure bike nga itong motor na to. Stock muffler niya, uh, very A D V yung design. Mahaba na mataba. Yan usually yung mga muffler ng mga adventure bikes or scooters. Then sa engine, well, honestly, kausap ko yung mga mekaniko. Uh, ang ginamit na engine dito is K T M engine. I'm just not sure kung K T M na R C or yung A D V na seven ninety. Pero kung gaano kainit yung K T M, eh, ganun din kainit yung naramdaman ko kanina upon test driving this unit. Parallel na inline two, twin cylinder, dual overhead cam, fuel injected. So sa technology, hindi ko pa na-explore to.
So, tingnan natin. On ko yung kanyang ignition, then makikita mo yung panel gauge niya, may nakalagay na Kove. Meron dito mga traction control, A B S settings, na pwede mong i-off pagka nasa off-road terrain ka. Itong bike na to, currently hindi pa siya available locally. So, sample unit pa lang to, and nagkaroon tayo ng pagkakataon na i-test drive para matesting din durability and ma-share ko sa inyo yung handling and experience ko sa mga gagawin kong rides with this bike. Again, this one is Kove Venturi eight hundred X from Bristol Motorcycles. Abangan nyo yung mga ride ko sa motor na to. Let's go!